Karong adlaw ang atong ipaabot. Akong gid hatag na palugit sa Master J. Kung traitor sa tuwa, patay ang anak.
Mga mga
Ano, nakabihis na? Nakabihis ka na ba?
Yun mga kabunso, ano.
Iniwan ko lang yung ano ko doon, yung bag.
Oo.
Naghanda na
Yun mga
Iniwan
po kami dahil
kamaster,
namin yung ano, mabibigat yung
naghanda na po kami
ang araw na
buhay namin kasi
sa
at nagtipon-tipon na kami
ito na po yung
aming last
sa mga
Dito
plano,
kaibigan.
na plano mga kabunso, no.
plano namin mga idol.
Ito yung plano na hinawakan namin ngayon. Tapos na yung dalawang plano namin.
Ito na po yung mga kasama natin.
Ang isa
Um,
Handa na po kami.
sana hindi kami mga plano sa amin.
bumuo po kami ng mas, mas epektibong plano. Kasi alam po namin na
So ito na po.
Araw na binigay nila sa amin mga kamaster.
Ito na po yung huling araw na
posibleng manganib yung buhay ni
Ito na po yung plano mga
Master G, ni
binigay nila sa amin, no.
idol.
Kaya sana
at ng anak niya.
Katipon-tipon na po kami at ito na po yung
Sana eh
Hindi lang
sa plano na ito,
plano namin mga idol, no?
sa buhay ng anak, pati
maging
ay malapit namin
yung buhay ng bata.
ligtas lahat.
para
Na gawin namin lahat ng mga kaya
Kaya mas mabuti na
si Batang
namin
may counterpart kami
Berdugo eh.
para makuha yung anak ni Master G
Maging
kung sakali.
mga idol.
Ano, handa ka na ba?
successful ito mga kabunso.
Yung mga sinasabi ko sa iyo, huwag kang mag-alala dahil may mga usal
Yung mga kasama natin, si Batang Berdugo,
Yun.
kami ibibigay sa iyo mamaya.
At
Ay, yung mga sinabi namin ni Bat sa iyo na
si Bunso, si
yun.
kailangan mo lang sundin para hindi tayo mahalata masyado.
Dudong, Master G, si Batang Berdugo at Master Six mga idol.
Kaya yun mga kamaster, ah, may mga konti po kami pinaalala ni Bat sa kanya na pag nandyan na siya sa harap ni ni Dilupio ng kapatid niya, eh, sana yung mga salita na bitawan niya hindi masyadong halata kasi pag ganun may mahalata kami, mawala lahat ng plano, ng mga pagod namin na pwedeng makuha yung anak ko.
Umuulan po ngayon, pero ito na yung huling, huling plano namin para makuha yung bata. Gagawin namin lahat mga idol, no? Mga idol. Suportahan niyo po kami sa may darasal lang ninyo kami na na successful yung plano namin mga idol.
Kaya sana siya yung susi namin sa lahat.
Kaya na kayo?
Kaya
Okay lang bro. Handa na kami bro.
Handa na kami bro.
sana ito mabubuo po ng laban natin.
Ready na to.
Ready na ba? Ready,
Handa, handa ka na?
Oh.
ready na.
Ready, ready na.
So ito mga kamaster, ito yung
<laughs>
<laughs>
grupo ngayon.
Yeah, dasal niyo po kami na matagumpay yung plano namin ngayong araw na to.
Yun. Antay lang kami ng
Ngayon yung meet up.
tamang tempo mga kabunso.
Ngayon yung huling araw mga kamaster na binigay nila sa amin, palugit, na kailangan namin madala si Batang Berdugo sa harapan nila.
Kailangan makuha namin yung bata. Ligtas.
So, ito na po yung araw na huling araw ng palugit nila, no?
Kaya gagawin namin to. Sana sa lahat ng mga solid natin dyan, eh, patuloy yung nakasubaybay at nalagay sa mga bawat kilos namin dito sa bundok.
Para makuha nila si Batang Berdugo at pag ano, maging magkapalitan na yung mga ano namin. Kasi si Batang Berdugo yung uh, gusto nila makuha.
So yun mga kamaster, sana magtagumpay ito sa mga plano ngayon.
At isa rin, makuha rin namin yung anak ni Master J, mga idol.
Mag-alala at gagawin natin yung Panginoon. Ito pababayaan.
At naka, naitakda na po namin yung lahat ng mga plano namin.
So walang kwenta yung mga baril natin ba?
Wala.
Kaya gagawin namin lahat ng kaya namin mga idol.
Walang kwenta yung mga baril natin.
Kaya
Yun, hindi naman sila natatablan sa baril eh.
Patibay na lang, patatagan ng loob at buuhin yung plano.
lagi mga idol sa amin.
Gawin yung plano na malinis.
Lalong lalo na sa bata mga idol. Makuha namin.
Ikaw, Bro, Batang Berdugo, huwag mo kalimutan yung mga sinabi namin sa'yo. Ha? Hindi ka namin pababayaan at nasa likod mo lang kami palagi.
Huwag ka na mag-alala bro. Nasa mabuting na kamay ka na.
Hmm. Ligtas ka sa kamay namin. Hindi namin hahayaan na may mangyari sa'yo.
At hindi namin hayaan na mapahamak ka.
Mm.
Alam ko, kinab- kinakabahan ng bata na to ngayon.
Eh,
Oh.
Uh, sa medyo may katagalan na siyang, yung mga kamaster, medyo may katagalan na siyang hindi naka ano ng mga ganitong pangyayari. Siguro noon, nasanay siya dahil sa nung hindi pa namin siya nakuha doon, di sanay siya sa mga ganito. Pero may kakaiba na ngayon. Ano, medyo may ano na siya ngayon sa ganitong larangan.
May experience na. Or may trauma, ano.
May mga trauma na siya.
Hmm.
Siguro mamaya, hindi natin alam yung mangyayari pero sana wag.
Hmm. Basta, kumilos tayo bilang isa, bilang isa, ha?
oo.
Para mabuo yung plano, kasi yung plano natin, eh, yan yung isang daan or isang paraan para yung mga kilos natin is iisa lang.
Oo bro.
Kasi pag may magkamali sa atin, pwedeng mawasak, pwedeng malagay sa peligro yung mga buhay natin.
Oo. Oo.
Lalong-lalo na yung
Hindi lang sa akin, sa inyo.
lalong-lalo na din sa bata
Lahat tayo.
Mm-mm.
bro.
May bata tayo na mission.
Mm.
Kaya ano ba, ito na yung oras.
Oo.
Sala natin ng ano, pre-over natin si Batang Berdugo at mag ano din tayo, mag mag-orasyon tayo para sa mga kabal natin.
Kilos tayo.
Sige.
Sige ba?
Bro.
Sa problema.
Dito tayo.
Yung mga kamaster, uh,
Doon yung
prayer muna tayo mga kamaster dahil ito na yung huling araw ng paligid.
i-ano natin yung mga kabal natin. Eh, si orasyon lang ta para sa iya.
Kailangan natin bro.
Patatag ka ha.
Ayun mga kamaster.
Yung mga idol na.
Sige, mga bunso. Ah,
Ito yung mga idol.
Ito na si
Ito na yung oras.
Para sa bata.
Batang Verdugo mga idol.
Ah, pagdasal niyo po kami. Ano?
Ito yung tamang oras mga idol.
ito na yung mga, ito na yung oras mga bunso para gagawin namin yan sa
Abante tayo.
Abante tayo bro.
ano.
Tara.
Ano, tara.
Yung mga anak ko.
But
Hindi namin ano, medyo may kaba din sa dibdib namin. But,
yun pa rin yung location kung saan kayo mag-meet.
oh, hindi na binago but
Hindi nila binago. Hmm, sige.
Okay.
ito yung mga ano ko. Proceed mo na ano. Hintay.
Masid lang tayo kasi alam nila kung saan tayo dadaan. Kasi
Oo.
nasa ano tayo, nasa location tayo na sila yung nasusunod.
Doble ingat pa rin tayo mga kabunso. Dahil dalawang commander po yung
Sila po yung nagkandak ng location.
laban natin ngayon, no?
Hindi lang po namin, uh, hindi lang po namin sinasabi. Uh, sila ay may mga contact sa amin. Kusa na lang nila nakukuha yung mga number namin. Kasi yun, ano din kasi yung mga number namin doon. At mabuti na rin yun kasi uh, sa pamamagitan noon na nakukontak nila kami. Or bigla-bigla na lang sila.
Ayan bro. That's
Yeah.
Mga tao yun.
Hmm.
Ay, fuck. May mga tao, marami. Marami sila. Parang isang tumpok eh.
Kailangan.
Tignan natin kung sino yun. Tara, lutangin lang natin.
Ito siguro ba hindi tayo mag ano, mag-isa. Parang
Tara.
hindi tayo ko. Ah,
na, hiwalay-walay tayo.
Hiwa-hiwalay tayo muna.
Sige.
Tara. Yun, meron din. Andito sa medalyon tsaka si Dilubyo.
Nagsama na yung dalawang commander.
Andito sila. Puntahan natin. Para may pinag-uusapan sila. Hindi, hindi dyan yung location eh.
Oo.
Para magmi-meeting pa sila siguro. Tara, tara.
May gagawin silang plano ah.
Sabi yan!
Si mga bunso. Si Delgado tsaka si Medallion nandito mga bunso. Nag-uusap sila.
Ako bang asa mo
Parang may gagawin silang plano mga bunso.
Asa mo gawin niyo? Ay, palibot! Palibot! Anong bihag ya?
Karong adlaw ang atong ipaabot. Akong hatag nga palugit sa Master J. Kung traitor sa tuwa, patay ang anak. Kamusta na, napasalamat ko sa inyo ha, mga tao. Tawan, wala gyud mangiluoy sa kuha. Kamo ang medalyon.
Nagtipon-tipon na sila dito mga kabanso.
Sa kana nga punto sa inyong pagloyal sa kuha.
Ang dalawang demonyo.
Medalyon, ihatag sila ang atong pasalamat. Dahil sila yung gahom para sa ilang depensa silang lawas. Hindi na, Dilubyo. Good. Sa una.
Siya mga kabanso. Binigyan ni Medalyon ng lakas ng mga kasama niya.
Kasi Dilubyo. Tulong ng kapatid.
Ole, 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 ole. Ayan, ganyan kasi pati yung bata.
Bahala ni, Commander. Ika,
So may plano ni mga karon, Dilubyo. Ang akong plano, pag makuha na nato akong zone, patyo ng bata o si Master J. Eh, murag si Master J na ron, wala iyang mga kauban. Mo ito, nagdaon na to. Tama plano anak. Basta ka mo, handa mo sa kaugalingon. Oo. Oh, oh. Bantay sa limot!
Oh, Commander.
Up! Ato na ito pita. Mga bata. Ne!
Biglang bata mga idol.
Binuhat na.
Ang sisitay siya Kung saan parang bunker.
Punta na sila sa pinag-usapan nila mga kabunso. Hindi nila alam na na kasama rin kami ni Master J na atake sa kanila.
Ito na ito na yung ano nila.
So ang alam na nila mga kabunso,
Pupunta na sa
si Batang Berdugo at si Master J lang yung harap sa kanila.
Tara. Abante tayo.
Tara.
Tara. Huwag ka magpadala sa emosyon ha. Yung plano natin.
Huwag kang sarili mo. Alam namin na masakit makita yung anak namin ginaganon.
Yung plano natin. Huwag mong ano. Huwag mo ako magpadala sa emosyon.
Ah, bigat yung dibdib ko nila. Sabi nila na walang titira sa atin lahat. Kung nandun na daw kaming dalawa ni Batang Berdugo sa harapan nila.
Oo.
Tayo daw lahat walang titira. Pati yung bata.
Kung makukuha daw nila yung si Batang Berdugo mga idol, wala daw silang ititira sa amin.
Mm.
Kaya sana yung plano.
So, tamang-tama yung plano natin dito. Buti na lang nakagawa tayo ng pwede natin i ano sa mga plano nila.
Mm. Ano tayo ng mga plano, plano nila.
Sana yung plano natin.
Gawin natin ng pulido.
Gawin natin ng pulido talaga. Dahil yung mga plano nila.
Delikado tayo lahat.
Oo.
Mm.
Naka, nakahanda na sila.
Hindi naman magkakamali sa atin.
Sigurado yung mga tauhan nila. Nandiyan na yun sa mga gilid-gilid. Yung mga natin.
Kung masira man yung plano ngayon, hindi tayo magtatagumpay sa plano natin.
Yung plano nila sana. Wala daw ititira sa amin pag makuha nila si Batang Berdugo.
Sabayan mo lang ang agos ng ilog nila para hindi ka mapahamak. Ha?
Mm.
Hmm.
Yun na lang yung tanging paraan para ano, kung may mangyari sa amin.
Mm.
Huwag kang kabahan, bro.
Kung masira yung plano natin, ha?
Huwag mong kalimutan na dapat pumanig ka palagi sa tama.
Hmm.
Kasi nandito ka na sa kabutihan eh.
Basta huwag kang tumingin sa mata ha.
Hmm, huwag kang tumingin sa mata. Mabubulabog ka nila.
Mm.
Mababasa nila sa mga mata natin yung ano, yung plano.
Plano natin.
Mm.
Yung sasabihin mo mamaya, huwag mong kalimutan. Sabihin mo, dito na ako kuya.
Hmm.
Yung sabi ko sa'yo, bitawan niyo yung bata. Ganun, ganunin mo para malaman din namin kung anong sagot nila. Para makikita natin yung plano nila sa buka ng bibig nila.
Mm.
Basta yung mga sinabi namin ni Bat sa'yo ha, huwag mong kalimutan. Yung mga salita mo, talagang patunayan mo na wala kang tinatago sa sarili mo. Para yung plano natin, hindi nila alam.
Hindi nila mabuko.
Hindi nila mabuko dahil sila Bats sa likuran nila. Kita yung dalawa lang nandun.
Hmm.
Wala tayong kasama doon.
So, huwag kayong mag-alala.
Mm.
Lagi kami naka, nakatutok sa inyong dalawa.
Pero huwag kang kabahan. Huwag kang kabahan. Eh, alam na nila na, alam natin na ano.
Alam namin yung mga ginagawa namin. Ha? Matagal na kami sa larangang ito. Kung ano yung, kung ano yung dapat mong gawin, gawin mo lang.
Alam mo, kaya mo yan.
Ha?
Mm.
Para mabuo yung plano natin. But, ikaw na mag-guide sa kanya doon.
Bat.
Ha?
Sige, Bats. Sige, Bats.
Ingat kayo. Nasa front kayo.
Sige.
Mm.
Kaya natin to.
Mga kamaster.
Ha?
Kaya natin to. Ito na yung last na plano natin.
Tara.
Basta butihan.
Para sa kabutihan. Tara.
Mga kamaster.
Tara.
Tayong dalawa dito.
Bro, mag-ingat kayo bro, bro.
Sige, sige.
Bro, ingat kayo bro.
Ayun bro.
Andun sila. Ang dami nila. Yung plano natin, ganito yung mga idol. Iikot kami. Nasa likod kami ng mga kalaban.
Oo.
Habang sila Master J, nasa harapan nila. At doon magagawa yung palitan. Pero base sa sinabi nila, walang makakalabas sa amin dito. Walang makakalabas sa kanila. Ganun yung sinabi nila kanina. Importante sa amin ngayon, makuha namin yung bata, magtagumpay sa plano at umuwi kami lahat na safety. Tara, abante tayo.
Tara. Iikot lang kami mga kabunso.
Ano?
Hmm. Gagawin namin lahat mga kabunso. Para makuha namin yung bata.
Dito na po kami sa likuran ng mga idol.
Siya mga kabunso. Nandito na kami sa likod nila mga kabunso.
Tago tayo.
Tara, tara. Tara.